Hello mga ka-farmer, kamusta? Alam naman natin na isa sa pinakamahalaga sa ating ani ay ang tamang pag-aalaga ng ating mga pananim. Kaya sa video ito, ipapakilala ko sa ang isang subok na partner ng magsasaka. Ito yung Crop Giant Foliar Fertilizer mga brad. Ang Crop Giant ay fertilizer ay sa diretso pag-spray sa dahon kaya mabilis masipsip ang mga halaman. Ang resulta is mas malusog na dahon at mas matibay na halaman at mas mataas na ani. Mas mabilis ang pagsipsip ng nutrients, mas malakas laban sa peste at sakit. Mas mataas ang ani at mas maganda ang kalidad ng produkto. Mas sulit dahil kunti lang ang kailangan kada spray. So mga ilang cups lang ito mga brad ilalagay sa pag-sprayer. Ako mismo ginagamit ko ang Crop Giant Foliar Fertilizer at napansin ko na mas magumanda ang mga dahon at palay at mas mabilis lumaki, kaya highly recommend ko to sa mga ka-farmers. Kaya kung gusto nyo ng dagdag sigla ang inyong mga pananim, subukan nyo na ang Crop Giant Fertilizer. Available to sa mga agri shop. Tsaka available din sa online, sa Shopee. Ilalagay ko yung link sa baba. Ito po yung ating tanim na palay. Yan o, malapit na rin tayo mag-ani. Kita nyo, medyo green pa yung kulay. Hindi, pero malapit na rin po yung anihin, siguro mga third week ng October. Huwag sana tayong mabagyo dahil lagi-laging bagyuhin kasi ang Pangasinan. Ito yung na-spray natin ng foliar. 2 times po natin ito na-sprayan. Yung unang abono po natin is granules. Tapos mga sumunod granules ulit. Tapos in-spray natin ng foliar yung yellow. Yung yellow po is yung hindi pa namumunga. Kaya yan ang resulta na sipsip agad. So dalawang klase po yun. Yung yellow tsaka yung orange. Yung orange pag may bunga na. So hindi ko na inispiran to ng foliar nung lumabas na po yan dahil ayoko maano na po yung bunga ng tanim natin. Ito yung sa kabila. Yan o. Sa kabila tanim ng kabilang tanim natin, sorry. Ito medyo late dito kasi ito nabagyo nun eh. Sunod-sunod kasi ang bagyo dito sa Pangasinan. Pag ganitong panahon, tag-ulan, ito naman sa kabila, yun.
Okay naman tong sa kanila. I think means dalawang beses lang ata sila nag-spray ng, ay nag-foliar ay nag-abono dito, granules lang. Ang problema lang kasi sa amin, isang beses lang ito na traktor, isang beses kada taon. At least kahit papaano, maganda yung resulta. Huwag lang sanang mabagyo. Yan po, green. Yan po. Ang ano dyan, sikreto dyan, kailangan hindi magkulang ng abono. Hindi naman ako expert, pero yung nangyari dito sa aking palayan, eh, sinishare ko lang dito sa YouTube para sa mga kagaya kong millennial na farmer is meron din silang makuhang idea. Ang ano lang dito, minsan lang siya na traktor, yun nga, minsan lang siya. Dapat every cropping, kaso bundok kasi to, tapos ngayon lang ako ulit nagtanim ng palay. Kaya sa next na ano, ipapatraktor ko ulit para gumanda po yung, lalong gumanda, tapos lalagyan ko ng mga organic matters para mas lalong marami yung bubungahin nito. Yan o. Ito dahil inalagaan ko ng mabuti to, hindi ko tinipid, ito yung resulta. Yun. So basta binigay mo yung kailangan ng tanim, ibibigay din sa'yo. Ito may mga ano ding di maiwasan is peste, dahil yun nga.
Ayan mga brad, oh. Tingnan nyo. Ay, may palapit pa namang bagyo. Sana hindi tayo mabagyo. Ito yung ano natin. Na ito ay na-sprayan ng foliar. Crop Giant foliar. Ayan o, nilagyan. Nilinisan ko to para tumaboy ang ahas tapos matuyo. Kasi siguro mga second week at third week of October mag-aani na tayo.
Hindi naman tayo ganun ka-expert sa palay. Ito kasi sa taas to, sa bundok. Kaya hindi ganun ka ano. May part na medyo mahina. Matigas kasi dito yung parting to. Hindi masyado na traktor. Yung problema, kailangan ipatraktor to ulit pag katapos na taniman. Ano? Ito, nilinisan ko to. Ayaw kasi ng kambing to eh. Papakain ko sana sa kambing. Pero ayaw. Ayaw ni Mukang. Mukang pala yung kambing natin, pangalan niya. Ito. Nilagyan ko ng ganyan para mabawasan yung tubig. Hindi basa. Pag hinarvester mga brad. Wala laging siguro mga 1 week na ganyan. Tuyo na to. Kung hindi mabagyo. Ito yung tanim kong sigarilyas oh. Medyo matagal din pala yung paghihintay ng sigarilyas. Mga 3 to 4 months. Wala pang bunga. Oh, magbubulaklak pa lang. Dito. Buti pa tong sitaw. Tong sitaw ko. Oh. Maaga lang kasi, mabilis lang kasi anihin ng sitaw. Anihin na natin to. Bago pa anihin ng iba. Ayan. Ito. Ipangulam na tayo. Pangsahog lang ba? <clears throat>